Magandang gabi sa'yo, Jessica. At dahil dito, hindi-hindi kita tatantanan.
Kung ang iba sadyang unique ang kanilang boses, may ilan naman na kayang gayahin ang dose-dose ng boses ng kung sino-sino.
Hey, come on, Patrick. My name is SpongeBob. Ah!
Katulad na lang ni Pocholo, isang voice artist.
Production.
Mapapolitiko,
Ah, alam mo, Jessica, ang galing-galing mo, no?
Ikaw ang nasa puso ko, Jessica. Thank you.
artista,
Ano naman eh, huwag ka naman pagayang-gayang diyan, Jessica. Ah. Ako si Michael D. Manood kayo ng Kapuso Mo, Jessica Soho.
pati na mga broadcaster.
Magandang gabi sa'yo, Jessica. At dahil dito, hindi-hindi kita tatantanan.
Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit niya.
Ang panggagaya ng boses, itinuturing ni Pocholo bilang sining o art.
Diba meron tayong yung pinakamababang boses na kaya natin gawin?
Tsaka yung pinakamataas. Yun yung pitch.
Pwede mo rin gawin yung pitch character na mababa, mahangin, o kaya yung husky, ganyan.
O kaya, yung tempo, yan. Kailangan mabilis yung
Ano ba ginagawa mo dyan? Nakakatuwa ka na magsalita. O kaya, pwede namang mabagal ka magsalita, di ba?
So, nakaka-create ka rin ng character doon.
Ang paniniwala niya, kahit sino, maaring matuto sa panggagaya o pagkakaroon ng maraming boses. Kaya nagtayo si Pocholo ng kauna-unahang eskwelahan sa Pilipinas para sa voice acting.
Hindi! Hindi ko ibibigay sa'yo ang brilyante ni Yoshi!
Arte ako tayo. Hindi! Hindi ko ibibigay sa'yo ang brilyante ni Yoshi!
Actually, it's a skill and a talent, pero lahat ng bagay naman natututuhan eh. Kung talagang bibigyan mo ng time and effort dun sa idea, makukuha mo yan eh.